Kalamansi. Ayun mga bunga. Kukuhain na ho? Kukuhain?
Tigas pa ata eh.
Ah, matigas pa. Hindi kaya malaglag yan sa baba?
Pwede na.
Kasi ano,
Pwede na kunin. Ano?
pwede na ho yan ay, tago nyo.
Oo. Oo.
Kasi mga ganito naman talaga yung kinukuha nila eh, mga paninda nila eh.
Ito. Oo, yung uno. Ito yung unang tumubo eh.
Ang dami. Kasi baka malaglag na yan doon.
Kaya nga eh.
Ang daming bunga sa ilalim. Kuhain ko.
Sige.
Dami oh. Kasi pag malaglag yan doon, hindi na natin makukuha.
Oo. Hindi na. Oo, parang na yun doon. Ay, hinog na nga ito ah. Oh.
Oo.
Anim. Ay, kalamansi. Very good ka. Hindi na kami bibili ito. May mga bulaklak ko eh.
<clears throat> Ayun. Ang dami oh. Ay.
Ano ba?
Ito.
2, 4, 6, 8, 9.
Suwa.
Kunin mo rin ito, baka malaglag ko.
Suwa pa. Terrace.
Yan.
Wala na.
Baka may nakatago ko sa dahon. Baka may malaglag.
Kaya nga.
Ita, sa ano eh. Hindi.
Yan lang.
Galing, pawalo na. Sa tatlong kamyas. Sa mga walo na yung kamyas.
Kamyas. Ito, mangga. Mangga. Bagong tanim na ano. Ito yung lumang mangga na nakatanim sa drum. Kunti na lang yung dahon. Ito, iba pala yan. Harap natin.
Ay. Hanapin pa natin ang bunga. Meron na, isa pa. Ay, ito.
Ang dami.
Dalawa.
Ay, 10. <laughs> Nakasampu.
Dalawang bunga.
Ano yan eh, hindi pa maulan yan, nakatago. Ano eh, pag natatakpan ng dahon eh, hindi mo na makikita eh.
Nakatago pa. Yung napapansin natin, yung bunga, doon banda dahil ano sa araw.
Oh. Sa araw. Kaya nga nilulos namin lahat ng sanga, eh, di ba sanga nakalabas lahat.
Ah, kaya.
Oo, kaya namin nilabas na nilabas eh. Walang bunga sa loob. Lahat ng halaman kailangan ng araw eh.
Oo nga. Dali lang naman mamili. Dalawa lang yung kamyas.
Tatlo, nakalaglag, nalaglag na rin yung isa eh.
Ay, tatlo.
Nasa freezer na. Pagka mga 10 na, makapagsigang na. <laughs> May freezer ko lang.
Wala nang bunga. Tinitingnan ko na nga sa ilalim.
Eh, ano, yung mga kasunod dyan, yung mga bulaklak. May bulaklak eh. Basta't na bulaklak, bunga na yun.
Mas malago, mas madaming bunga.
Hmm.
Tingnan.
May sausawan na tayo ng ano, inihaw.
Ayan.
Nakakatuwa lang pagka
Kalamansi.
Laki, ang sarap rin.
Buhay pala ito sa ano, sa drum eh. Kala ko hindi. Ayan, malago na yung isang mangga. Aabot na sa bubong. Parang mas mataas itong mangga na to. Mas mataas. Maliit pa nga siya eh. Lampas na sa bubong tong isa eh. Lampas na sa bubong.